Ma-maintain na walang ma-infect doon sa barangay ninyo? Wala, yun po yung tanong namin.
Opo.
Okay, since this
Anong barang anong barangay kayo? seven four two?
Anong barangay po?
Barangay seven four two, Chairman L B Sebio, District five.
Ay, anong district? District four. Sige.
Since the start ng, okay,
Ay, teka lang dyan. Ayan. Alright mga kababayan, kasama natin si Chairwoman Eusebio ng
Yes,
Sebio.
uh, Sebio.
Sebio.
Yes, S E B I O.
Ayan, uh, from Barangay seven four two dash eighty, no, District five. Ayan, Chairman, tanong lang po namin, ano po yung ginagawa niyong hakbang para uh, naging ano po kayo, COVID-free yung inyong barangay?
Ah, since the start na binaba ni Mayor, yung ang ay nang bumaba yung COVID nineteen yan na yan, since March, sumu- sumunod kami sa mga protocol na binababa sa barangay, naghigpit kami, katulong namin ang council, ang mga tanod, talagang sa araw-araw na ginagawa namin. Nag-P P A ako na kailangan walang lalabas, kung walang lalabas, lalo ang mga bata at senior. Kaya kumbaga sa ano, ang bantay namin kasi nag, meron kaming lockdown. May lockdown kami ng eleven to three. Ang lalabas lang, tsaka meron kaming mga color coding na kung sino lang ang pwedeng lumabas, isa lang ang lalabas sa isang bahay. Na-maintain namin yon. Ngayon, pati ang mga tanod namin, na, nakipag, nakiisa, inaabot sila ng umaga. Basta't maghapon kami, twenty-four hours, palitan ang mga tanod, ang mga council. Kaya malaki utang na loob din namin sa mga tanod namin at yung lockdown na sinasabi namin, wala, hindi kami nagpapapasok ng mga grab food, kung ano mang deliveries na pwedeng pumasok sa barangay namin. Ngayon, nung dumating ang September, kasi since March, wala kaming case, na-challenge lalo kami kasi binaba ni Mayor na kung sino yung COVID-free, may price. Pero hindi rin namin, namin ininda yon. Ang ginawa lang namin, minintain talaga namin yung aming protocol sa barangay na ginagawa. Yun lang po, kaya kumbaga sa ano, nag, hanggang G C Q na, meron pa rin kaming lockdown na pinaiiral, yung ibang ang mga delivery, kung ano man ang delivery, inaaway minsan yung mga tanod, G C Q na, may lockdown pa kayo. Kasi kumbaga sa ano, discretion na ng chairman kung paano ang pag-iingat na gagawin namin.
Opo.
Kasi since pati mga bata, wala kaming pinalalabas. Alam naman ng mga bata na bawal sila na, kasi araw-araw, umaga, tanghali, hapon, gabi, P A. P A ang aming kasama. At nag-iikot kami lagi para kung sino man yung ano, sinasabi namin na ang gusto nyo ba, lalo ang mga bata, siyempre hindi natin mapipigilan. Gusto nyo makulong ang mga magulang nyo? Kaya takot sila. Kasi one time, meron dumating sa aming pulis, ginawa ko, inikot ko para alam nila na talagang bawal. Inikot ka talaga ang mga pulis para kumbaga sa ano, aware sila na talagang pinanghuhuli. Yun lang, hanggang namintay namin at nagpapasalamat kami kay Mayor Isko, Vice Honey Lacuna at ang kanyang council na namintay namin yon sa binaba niyang ano, ah, parang challenge sa aming barangay. Kaya yun lang po.
Ay, chairwoman.
So ano, Chairman, sa apa na, sabi mo kanina may lockdown kayo.
<laughs> Sige lang po.
Anong oras po yun, Chairman?
Yes. Ang lockdown namin is eleven A M to three P M.
eleven? eleven A M. three P M.
Talagang walang totally lumalabas.
So paano, paano yun, Che?
Clear.
Yung sabi mo walang pumapasok kahit yung mga nag-delivery ng mga pagkain. So paano walang nag-order na taga-barangay nyo?
Hindi, meron. Pero hanggang gate lang sila.
Ah, hanggang gate.
Ah, sa gate sila.
Tatawagin, halimbawa, ikaw ang umorder, siya lang ang lalabas. Isa lang ang lalabas. Na may pahintulot ng mga tanod kasi para alam namin na taga talag, tal, taga, ta, taga, sam, taga lugar talaga namin siya.
So bali yung tanod na yung, ah, tatawag doon sa tao na mag-order
O, tatawag. Kung hindi nila makontak, o kaya tanod, kung halimbawa bayad na, tanod na lang ang kukuha, dadalhin kung sino yung umorder.
doon sa bahay.
Kasi minsan hindi makontak. Kung bayad naman na, wala namang problema, dadalhin nila. Basta't kung may bayad, tanod na rin ang lalabas, papasok. Walang pwedeng pumasok.
Ayan. Pero so far naman na, Chairman, na yung mga constituency po ay hindi naman po gano'ng kapasaway, no?
Ay, hindi naman, napa, mabait sila at nakikisama, gawa ng siyempre takot din sila magka-COVID.
Wala namang ano.
Mm.
Yun lang at na-maintain nila. Tsaka ano, malaking tulong ang P A. Tsaka yung pag-ikot-ikot namin, gawa ng meron kaming clean up drive, pag linggo, lung naka, lagi namin silang pinaalalahanan. Yun lang, gawa nung hanggang sumunod pati mga bata.
Hmm.
Ang mga bata nga, sum-, sumunod lang yung teng-teng ng P A namin. Kikita mo pagka nasa labas, takbuhan na.
<chuckles>
Kuha na agad.
Dinidiplomasya ko kasi ang mga bata.
Opo.
Hindi ko sila pinagagalitan. Kako, ma-, hindi masamang maglaro, pero may hangganan. Doon kayo sa loob ng bahay nyo. Ayoko kayo mag-opo, chairman. Tsaka, pinamaintain ko yung pagsusuot ng mask.
Mask, ayan.
Tsaka social distancing. Sa barangay namin, nakikita namin sa C C T V at malaking tulong din ang C C T V. Pag may nakikita kaming nagdidikit-dikit, nag-P P A na ako. Ayun na, na talagang kahit sabihin mo sigurado kami sa barangay namin na wala namang may case na ganyan, hindi pa rin tayo nakakasiguro kasi lumalabas sila, di ba? May namamalengke.
Opo, mm.
Tsaka pag namalengke, isa lang ang pwedeng lumabas.
Hmm.
Sa isang bahay, isa lang.
Pero wala naman pong nangyari, Chairman, na hiraman yung ano, yung quarantine pass nila.
Ay, wala. Mahigpit kami dyan. Meron kasi kaming color coding, may number, tsaka talagang may panga, may picture nila.
<laughs> Ah, maganda.
Ah, may picture.
Oh.
May picture, kaya doon kami, gano'n ka, doon, gano'n kami kahigpit. Kaya
Opo.
Talagang sobrang higpit.
naging malaking tulong din sa amin ang mga tanod, ang mga frontliner. Wala naman kaming volunteer na frontliner eh. Talagang tanod, tao namin.
Mga taga-barangay mismo talaga.
Talagang barangay namin, hindi kami kumuha ng mga volunteer, hindi.
Para mabantayan nang husto.
Tanod lang, at saka council, nagkakaisa-isa kami. Pati S K. Kasi di ba, nung during, lalo na during S E C Q, nakakatuwa rin ang mga S K namin, talagang nakiopera, na, yung kooperasyon nila, doon ako
E C Q.
Nakiisa po, opo.
natuwa sa kanila. Doon ko nakita yung pagmamalasakit nila sa barangay namin.
So matanong ko lang, Che, no, yung ah, ah, makukuha ninyo ditong award na one hundred thousand, na kung hindi ako nagkakamali.
Wow, may award.
Opo.
Ah, ano po yung gagawin niyo dito sa natanggap niyong ah, award?
Ah, sa ngayon, hindi pa namin alam kasi nga sabi, ipapasok sa budget, M O O E. Hindi namin alam kung paano namin gagawin. Kung halimbawa may project, pamimigay namin sa mga kabarangay na sumunod sa aming mga alituntunin na para iwas COVID. Bibigyan ko rin naman sila, ma, bibili kami ng bigas para lahat nakinabang. Di ba?
So by the way, Che, pag ah, ano sa barangay niyo po ba, wala bang mga homeless? Wala bang pakalat-kalat doon?
Wala, wala.
Wala naman.
Wala kaming ganyan. Wala kaming homeless. Tsaka talagang tahimik ang barangay namin.
Tahimik.
Na-maintain lang namin. Tsaka maliit lang ang barangay namin. Kung magkakaroon pa kami ng COVID, parang, di ba? Iba na. Kaya na-maintain namin. Kaya nagpapasalamat ako sa mga kabarangay namin at marunong silang sumunod. Merong mga pasaway eh, di ba? Yung iba, may COVID na, labas
Meron pa rin.
Po.
pa ng labas.
Oo.
Opo, yun nga po.
Ibang co-chairman namin, yan ang inaano sa amin, sinasabi sa amin.
<laughs>
Na yung ano ko, yan, hawa-hawa.
Opo.
Kaya ako, hindi man ako nagsasalita kasi iba-iba kaming alituntunin. Yung iba talaga nangonsume sa mga constituent. Kasi yung iba nakukuha sa trabaho, di ba? Hindi naman sa kanila, sa trabaho o kaya kung saan.
Opo, hmm.
Kaya nagkakaroon ng hawa-hawa. Sa amin naman so far, wala na.
Ay chair Ayun nga po, kasunod nung tanong ko sana, ano ho bang ginagawa niyong pagdidisiplina halimbawa may nahuli kayong pasaway, ma'am, ano po, paano po ang ginagawa niyo?
Ah, ganito, wala naman ang halimbawa, anong sinasabing bawal lumabas ang bata. Eh, dumating ngayong, pati yung mga COVID marshal.
Opo. Mhm.
Kahit sabihin mong walang ano sa amin, na walang lumalabas at sumusunod, sinasamahan ko sila sa kabilang kalye kasi gusto kong makita ng tao na meron talagang ano si Mayor Isko Moreno at sila Vice Honey, na meron silang COVID marshal na nanguhuli ng unang-una ng walang face mask, social distancing.
Ah. Mhm.
One time, siyempre ang mga bata hindi natin maano, may na, nakitang dalawang bata na pauwi, hinarang ngayon ng COVID marshal.
Oo.
Natutuwa ako kasi talagang kinausap ko yung COVID marshal, sige, sitahin mo yan. At least alam nila, o di, yun. Mula nun, mga bata, hindi.
Hmm.
Madinig nga lang nila yung tong-tong-tong ng P A namin.
<laughs> Oo.
Makikita mo talaga sa C C T V. Parang yung langgam na kung saan, ano.
<laughs>
Yung P A ba, Che, ito ba yung public announcement ba to? Yung ah, public address, oh, yung sound.
Public, ad-, uh, public address. Yes, oh. Public address na kailangan sa barangay. Yan ang laking pakinabang namin, tsaka yung, yung aming mga tanod na umiikot. Pinaiikot ko, lalo sa gabi. Di ba, ang Ang curfew is bumaba ng eight A M. Tapos bumalik ng ten. Pero kami, minintay namin ng eight A M.
Eight pa rin.
Eight pa rin po.
eight pa rin kasi nasanay ang tao.
Ah,
Oo.
Pagdating ng eight, tahimik na. Kaya yun, papasalamat. Talaga kami nagpapasalamat kami sa mga kasama namin na talagang tumutulong sa akin para hindi ba kami pasok. Kasi pag pinasukan kami ng isa lang, di ba, hawa-hawa
Oo, kakalat na.
hawa na.
yan. Lahat kami matitensyon.
Oo, hahawa na.
Yun ang ayaw namin.
Oho, totoo po yun.
Kaya kahit sabihin mong gumastos kami, wala namang problema. Kasi magdamag, twenty-four hours, meron sa tanghali, lockdown, eleven to three.
Opo.
Tapos sa eleven to three, di open na.
Oh.
May papalit namang tanod. Kaya lang, may, di ba may quarantine pass? Tinitingnan nila kung pwede kang lumusot, ah, pwede kang lumabas. Pero minsan may lumulusot. Kaya lang, kaya lang, matikas din yung mga tanod namin.
Oo, yun nga po eh. <laughs> May mga gano'n.
Hindi ka pwede, bukas ka pa.
Oo.
Yon, doon
<laughs>
Pag hindi talaga pumayag,
lang. Oo. Hindi, hindi.
<chuckles> Eh,
talo.
Hindi kami papayag.
talagang
Basta't may araw ka, kung ano yung, yung ano, number coding, tsaka color coding, meron kami.
Oo.
Pero halimbawa, Che, pag emergency, Che, pwede naman sila.
Pwede naman, wala namang problema.
Paalam.
Pwede naman. Hindi naman, ano, hindi, tsaka alam nila, takot sila sa COVID.
Oho.
Takot sila sa COVID.
Oh.
Kaya, kusa na rin sila umiiwas at sumusunod sa mga alituntunin ng aming barangay.
So hopefully, sana ma-maintain nyo, Che, no? Kasi ba,
Yes.
Opo.
sabi ni Yorme kanina, baka may second batch pa po.
Kasi, oo nga eh, na-maintain nga namin ng March to August, di ba?
August, ang galing ano po?
Opo. Tapos, ngayon, na nagbigay na, challenge ulit kasi kami, G C Q na eh, di ba?
Talagang Oho.
Sabi ko nga, challenge lang tayo ni chairman kasi labasan lahat ng tao. Pero ganun pa man, nandun pa rin yung paghihigpit namin. Hindi kami naging maluwag.
Opo, kasi 'pag luluwag, eh, baka biglang mm.
Hindi kami naging maluwag. Yes. Kasi kung pababayaan, pati yung mga dayo-dayo, bawal sa amin pala.
Ah.
Yung halimbawa, ikaw kamag-anak, hindi pwede. Magpapaalam sa akin, hindi pwede, saka na lang.
Ah.
Sabi ko, talagang kailangan natin ang pag-iingat. Hindi natin alam, mamaya galing sa labas, pumunta sa inyo, di ba?
Mm. Totoo po yun. So che so che maraming
Maraming salamat po, Che.
Okay.
salamat po.
Ah, mensahe na lang po kung para sa kay Yorme at kay Vice Honey.
Ah, maraming maramat, maraming maraming salamat po. Ah, Manila Mayor Isko Moreno at Vice Honey Lacuna sa mga ginagawa niyong maganda sa barangay at ay sa barangay, sa taong bayan, sa mga batang Maynila.
Tama.
At yung pagbibigay challenge mo sa aming mga chairman, mamata, ma-, mapanatili namin na maging COVID-free ang aming barangay. At nagpapasalamat kami at binigyan din niya kami ng award at merong pang premyo na ikinatuwa ng lahat.
Oo. <chuckles>
Kaya na nagbarangay assembly namin, talagang nagpasalamat kami na sumunod sila sa binabang memo sa amin ni Manila Mayor Isko Moreno at Vice Honey Lacuna. Nagpapasalamat po kami sa inyo, Mayor at Vice Honey Lacuna, sa binigay mong challenge sa amin. Maraming maraming salamat sa ginawa mong maganda sa, ah, sa buong Maynila, hindi lang taga Maynila at even dun sa mga tagalabas ng Maynila. Maraming maraming salamat.
Ayan, maraming salamat po, Chairman Eusebio, ma'am.
Maraming salamat po.
Sebio, Sebio.
Salamat po. Ay, Sebio.
Ah, <laughs>
S E B I O.
Ayan. Ayan, Sebio lang pala, sorry.
Chairman Sebi. Congratulations na rin po at
Salamat po, salamat.
Congrats sa barangay niyo po.
ma-maintain niyo.
Sana ma-maintain po.
Ah, opo.
Sa barangay seven four two,
Ah, salamat po.
Salamat po.
Z, uh, Zone eighty, District five.
Oo, seven four two seven seven eighty. Thank you, ma'am.
Saan po kayo?